Sa halip na magulang o kamag-anak, isang aso ang naging kaagapay ng isang senior high school graduate sa kanyang pagtatapos, at ito ay naging usap-usapan sa buong Tuguegarao at social media. Ayon kay Jamaica Cabral, si Brownie po ang kasama ko mula pa noon. Wala man akong magulang na dumalo, sapat na po sa akin ang may isa akong kasama na mahal na mahal ako. Alam kong proud siya sa akin. Si Jamaica Cabral, isang estudyante mula sa Tuguegarao, ay walang nakasama mula sa kanyang pamilya sa araw ng graduation. Ngunit hindi niya hinayaang maging malungkot ang mahalagang araw na ito. Ang kanyang alagang aso na si Brownie, isang tahimik, matalinong bantay ang kanyang isinama bilang plus one. Habang nakaupo sa gilid, maayos at tahimik lang na naghintay si Brownie. Ngunit nang tinawag na ang pangalan ni Jamaica para umakyat sa stage, kusang sumunod si Brownie sa kanya, parang alam ang halaga ng sandali. Ang mga guro at school staff ay hindi na pumigil, nakita raw nilang maayos ang asal ng aso at hindi ito istorbo. Sa halip, napangiti ang buong audience at marami ang napaluha sa tagpong ito. Ayon kay Jamaica, wala na siyang ibang inaasahan kundi si Brownie na araw-araw niyang kasama sa hirap at saya. Ang kwento ni Jamaica at ni Brownie ay hindi lang tungkol sa pagtatapos sa paaralan, ito ay kwento ng katapatan, pagmamahal, at tunay na koneksyon sa pagitan ng tao at alaga. Sa panahon kung kailan hindi lahat ay may suporta ng pamilya, ang presensya ng isang tapat na aso ay naging sapat para ipadama kay Jamaica na hindi siya nag-iisa. Tunay ngang hindi lang tao ang kayang magpakita ng pagmamahal at suporta. Minsan, ang tahimik na tapik ng isang buntot o ang pagsunod sa hakbang mo sa stage ay sapat na para sabihin, proud ako sa'yo. Ang usap-usapan ngayon sa Tuguegarao ay ang alagang aso na dumalo sa graduation ng senior high school. Marami ang natuwa at naantig sa tagpo kung saan tila bahagi rin ng selebrasyon ng aso, parang miyembro talaga ng pamilya. Narito ang ilang posibleng dahilan kung bakit ito naging viral o pinag-uusapan. Simbol ng loyalty at support. Ang presensya ng aso ay parang pagpapakita na kahit ang mga alaga ay proud sa kanilang amo. Emosyonal na eksena sa ilang larawan o video, makikitang parang masaya o excited ang aso, na ikinatuwa ng netizens. Kulit o kakaibang eksena, posibleng may cute o nakakatawang ginawa ang aso sa mismong graduation, gaya ng pagsama sa entablado o pag-post sa litrato. Naging paalala rin ito sa maraming tao kung gaano kahalaga ang mga alagang hayop sa buhay ng mga estudyante, lalo na sa panahon ng stress sa pag-aaral, sila ang naging kasangga.